Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Pebrero 23, 2025. Ngayong araw, ang araw ay nag-aalok ng isang mistikal na enerhiya na bumabalot sa iyong paligid, Leo. Mararamdaman mong ang iyong likas na alindog ay tila nagiging isang magneto na humihikayat sa mga tao na lumapit at makisalamuha sa iyo. Hindi mo maiiwasan na maging sentro ng atensyon dahil ang iyong presensya ay puno ng drama, passion, at init. Ang enerhiyang ito ay nagsisilbing paalala na mahalaga ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mga nasa paligid mo. Ang mga tao ay naakit sa iyong likas na charisma at mga ideya, kaya naman may pagkakataon na mararamdaman mong ang iyong pagiging kakaiba ay nagiging instrumento ng pagbabago. Subalit, sa kabila ng iyong malakas na personalidad at kaakit-akit na karakter, may mga sandali na ang mga maliliit na hakbang na ginagawa mo ay hindi agad napapansin, ngunit huwag mawalan ng pag-asa. Ang bawat aksyon, gaano man kaliit ito, ay may halaga sa mas malaking larawan ng iyong buhay. Minsan, ang mga tiniyak na hakbang na hindi agad makikita ay nagiging pundasyon ng pinakamalalaking tagumpay sa hinaharap. Habang tinatahak mo ang araw na ito, iminumungkahi ng enerhiya ng araw na maglaan ka ng panahon upang magnilay-nilay. Isang mahalagang aspeto ng araw na ito ay ang pagsusuri sa kung paano ang iyong damdamin at saloobin ay maaaring mag-impluwensya sa iyong mga desisyon at hakbang sa buhay. May mga pagkakataon na mararamdaman mong ang mga maliliit na hakbang ay parang hindi gaanong mahalaga, ngunit sa katunayan, ang mga ito ay may malaking epekto sa pagbuo ng iyong personal na tagumpay at kasiyahan. Hindi lahat ng hakbang na ginagawa mo ay kailangang maging malaki o kapansin-pansin. Minsan, ang mga maliliit na hakbang ang siyang humuhubog sa iyong buhay sa mga hindi inaasahang paraan. Kapag nilingon mo ang iyong nakaraan, mapapansin mo na ang mga maliliit na tagumpay na nagtipon ay nagbigay daan sa malalaking pagbabago. Ang mga simpleng desisyon at masinsinang aksyon ay nagdadala ng hindi mabilang na oportunidad, at ikaw ay kasalukuyang nasa isang mahalagang sandali ng iyong paglalakbay.
Ang pagninilay na ito ay makakatulong upang magbigay linaw sa iyong mga susunod na hakbang. May mga pagkakataon na may mga bagay na nagiging mahirap tanggapin, mga pagkakataong tila hindi mo nakikita ang epekto ng iyong mga pagsisikap. Huwag mag-alala, Leo, dahil ang unti-unting pag-usad ay patuloy na nagdadala sa iyo patungo sa iyong layunin. Isipin mo na ang bawat maliit na tagumpay, bawat hakbang na iyong tinatahak, ay may malaking kontribusyon sa pagbuo ng iyong pangarap. Ipagpatuloy lamang ang iyong mga hakbang at huwag mawala ng pag-asa, dahil lahat ng ito ay may saysay sa mas malaking kwento ng iyong buhay. Minsan, hindi mo agad nakikita ang mga epekto ng iyong mga ginagawa, ngunit ang mga ito ay tulad ng mga piraso ng puzzle na kalaunan ay magtutugma upang makumpleto ang kabuuan. Ang iyong pagiging matyaga at determinado ay patuloy na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay at kagalakan. Huwag kalimutang magpasalamat sa bawat hakbang, kahit pa ito ay tila maliit. Bawat hakbang ay may halaga at may dahilan. Sa ilalim ng presensya ng buwan sa Capricorn, hinihikayat kang maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga yaman, pareho na pisikal at emosyonal. Ito ang araw para magsimula ng muling pagtatasa sa iyong mga prioridad at pagsamahin ang iyong mga lakas para sa mga darating na pagkakataon. Kung mayroon kang mga ideya o proyekto na nais mong simulan, ito ay isang tamang pagkakataon upang magplano at magsimula ng konkretong hakbang. Kung nararamdaman mong kailangan mong magpahinga, maglaan ng oras para sa sarili. Mahalaga ang balanse sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Gayun din, ang pagtutok sa mga bagay na may halaga sa iyo, mga bagay na magpapalakas sa iyong espiritu at katawan, ay magsisilbing gabay sa iyong landas. Maghanap ng mga sining o musika na makakapagbigay inspirasyon sa iyo. Ang iyong pagiging malikhain ay isang mahusay na kasangkapan upang makapagbigay ng bagong sigla at ideya. Hayaan mong ang inspirasyon ay dumaloy sa iyo at magdala ng mas maliwanag na pananaw sa iyong buhay. Pagtibayin ang iyong koneksyon sa mga bagay na nagpapasaya at nagbibigay halaga sa iyo, at hayaang ito ang magsilbing gabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Habang tinatahak mo ang araw na ito, dapat mong yakapin ang iyong natatanging kakayahan na gawing pambihira ang mga ordinaryong bagay. Ibinubukas ng bawat hakbang, gaano man ito kaliit, ang posibilidad ng mga bagong pagkakataon at tagumpay. Bawat hakbang na ginagawa mo ay parang isang brushstroke na nagdadala ng kulay at buhay sa kanvas ng iyong buhay.
Ang mga maliliit na tagumpay at araw-araw na mga hakbang ay tumutulong sa pagbuo ng iyong pangarap, at ikaw lamang ang may kakayahang gumawa ng isang obra maestra na nagpapakita ng iyong kakaibang pananaw sa buhay. Hindi mo kailangan maging perpekto sa lahat ng bagay, ang mahalaga ay ang iyong pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong mga layunin. Ang pagiging bukas sa mga bagong oportunidad at hindi matakot magkamali ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na matutunan at magbago sa bawat hakbang. Ang iyong maswerte at nakaka-inspire na kulay sa araw na ito ay kulay ginto at pula, mga kulay na sumisimbolo ng enerhiya, tagumpay, at kasiglahan. Gamitin ang mga kulay na ito sa iyong pananamit o mga desisyon upang mapalakas ang iyong lakas at mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang iyong mga maswerte at makapangyarihang numero ay 5, 3, at 8, mga numero na nagdadala ng kaayusan at magandang daloy ng buhay. Maaari mong isama ang mga numerong ito sa iyong mga gawain, mula sa pagpili ng mga mahalagang oras ng pakikipag-ugnayan o kaya sa pagsisimula ng mga bagong proyekto. Ang isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang pag-aalaga sa iyong personal na espasyo. Maglaan ng oras upang ayusin at linisin ang iyong paligid, pwedeng ito ay sa iyong tahanan o sa iyong workspace. Ang paglilinis ay hindi lamang isang pisikal na gawain, kundi isang espiritual na hakbang na makakatulong sa iyo na magdala ng mas malinis at mas maligaya na pananaw sa iyong buhay. Ang simpleng gawain ng paglilinis ay maaaring magbigay ng bagong pananaw at magbukas ng mga bagong posibilidad para sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang magmuni-muni at magbalik-tanaw sa mga nangyari. Mag-reflect ng mga tagumpay na iyong natamo at magpasalamat sa bawat hakbang na iyong tinahak. Maglaan ng sandali upang ipagdiwang ang bawat maliit na tagumpay, sapagkat ang mga ito ay may malalim na kahulugan at nagsisilbing hakbang patungo sa mas malaking tagumpay. Magpasalamat sa mga pagkakataon na nagbigay ng bagong kaalaman at sa mga karanasang nagpatibay sa iyong pagkatao. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang enerhiya na hindi lamang nagpapalakas sa iyong sarili, kundi nagbubukas din ng mga pinto ng higit pang oportunidad at pagpapala. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuting tao, at sa bawat hakbang na iyong tinatahak, nagiging mas malapit ka sa iyong tunay na layunin at mas mataas na hangarin sa buhay. Magpasalamat sa bawat aral na natutunan, bawat tagumpay na nakamit, at bawat pagsubok na humuhubog at nagpapalakas sa iyong landas.
Hindi lahat ng hakbang ay madali, ngunit ang bawat pagsubok ay isang mahalagang bahagi ng iyong pag-unlad. Sa bawat hamon na iyong hinarap, natutunan mong maging mas maligaya, mas matatag, at mas determinado. Huwag kalimutan na ang iyong paglalakbay ay puno ng mga biyaya, at ikaw ay patuloy na umuunlad patungo sa mas maganda at matagumpay na bukas. Magpasalamat sa bawat pagkatalo, sapagkat ito ay isang pagkakataon na magtayo ng mas matibay na pundasyon para sa iyong tagumpay. Sa bawat kabiguan, natututo kang lumaban muli, tumayo, at magsimula muli ng may mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga layunin. Habang ikaw ay nagmumuni-muni, alalahanin mo na hindi mo kailangang magmadali. Ang iyong landas ay hindi katulad ng iba, ito ay tanging iyo lamang, at bawat hakbang na iyong ginagawa ay mayroong kahulugan at halaga. Ang bawat hakbang, bawat desisyon, at bawat aksyon ay bumubuo ng iyong natatanging kwento. Sa bawat hakbang na tinatahak mo, patuloy mong natutuklasan ang iyong lakas, iyong kapasidad na magtagumpay, at ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba. Magpatawad sa iyong sarili para sa mga pagkakamali at magpatuloy na magsikap para sa mas maganda pang hinaharap. Huwag kalimutan na ang iyong lakas ay hindi sa kung gaano ka kabilis magtagumpay, kundi sa iyong kakayahang magpatuloy kahit sa mga oras ng paghihirap. Sa pagtapos ng araw, hayaan mong ang pasasalamat at ang pagmumuni-muni ay magbigay ng kapayapaan sa iyong isipan at kaluluwa. Gamitin ang mga sandali ng tahimik na pagmumuni-muni bilang pagkakataon upang mag-refresh at mag-recharge para sa mga susunod na hamon. Ang bawat gabi ay isang pagkakataon upang magpahinga, mag-reflect, at maghanda para sa mas magaan at mas matagumpay na mga araw na darating. Sa pagdapo ng gabi, maging bukas ka sa mga bagong pagkakataon at magtiwala na ang buhay ay patuloy na magbibigay sa iyo ng mga biyaya. Ang iyong landas ay patuloy na nagiging mas maliwanag at puno ng mga magagandang oportunidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.